Naglabas na ng statement si Kim Chiu kaugnay sa paghihiwalay nila ni Xian Lim. Inamin na ni Kim Chiu ang tungkol sa napapabalitang paghihiwalay nila ni Xian Lim. Sa isang post ay pinasalamatan niya ang mga naging supporters at fans ng tambalan nila na tinawag bilang Kimchi. Ani Kim, medyo natagalan bago niya maisapubliko ang tungkol dito. Pero aniya ay kailangan ding malaman ng kanilang supporters. End of love story. It took me a while to say this. Until today, we owe our supporters the truth. But we also respect each other's time of healing. In a relationship, love is always a significant factor. But sometimes, love is not enough. Aniya, parehas nilang desisyon ang pag-transition ng kanilang relationship sa pagiging magkaibigan na lang. We shared more than a decade of love, each other's support system, and many beautiful memories. It was our mutual decision to transition our relationship into what we hope to be a lifelong friendship. Hiling din niya na sana ibigyan sila ng privacy sa panibagong yugto na tatahakin nila sa buhay. We thank all our followers for their love and support. But now, we ask you to appreciate our honesty and give us the privacy we need as we begin new chapters of our lives. To all our supporters, maraming salamat for all the love and understanding. Nagpost din si Xian Lim ukol sa paghihiwalay nila ni Kim Chiu. Si Xian Lim ay nagpost sa isang taus-pusong mensahe para kay Kim Chiu, sandali matapos ihayag ng huli ang kanilang paghihiwalay sa pamamagitan ng isang I G post. Dearest Kim, salamat sa mahabang taon na ginugol natin sa pagmamahal sa isa't isa. Ang labindalawang taon ng buhay ko kasama ka, ang pinakamagandang regalo na mahihiling ko. Ipinahayag namin ang aming pagmamahal sa isa't isa ng buong buo at alam kong kailangan kong ibahagi ang sandaling iyon sa iyo. Ang pag-alam sa pagtibok ng ating mga puso bilang isa sa isang punto sa ating buhay ay talagang isang bagay na aking pahahalagahan habang buhay. Tulad ng lahat ng magagandang bagay, dapat itong wakasan. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sandaling pinagsamahan natin. Salamat sa lahat ng unconditional love sa buong taon. Ang aking paggalang at paghanga sa iyo bilang isang tao, bilang isang artista, at bilang isa na nakasama ko ng higit sa isang dekada ay mananatili.
Nais kong matagpuan mo ang lahat ng kaligayahan at pagmamahal na hinahanap mo. Wala kang deserve kundi ang pinakamahusay. Walang paalam dito. Makikita kita sa paligid ng Pitanya.